Ngunyan na aldaw, panibago na naman na serye kan satong programang Kilalanin ang Lupang Sinilangan. Magbalik tanaw kita sa history kan Barangay Casuna na mataong inspirasyon asin importansya na mas lalo tang padabaon ang satong lupang ginikanan. Welcome to Barangay Casuna!
Ang napapanood niyong magandang baybayin ay parte pa din ng Tigaon at ito ang Barangay Casuna. Sinasabi din na nakuha ang pangalan ng Casuna dahil noong panahon ay pinagtataguan ng mga kriminal at masasamang tao ang barangay na ito, ayon sa mga naninirahan sa Barangay Casuna na mahabang panahon. Pero sa aming personal na obserbasyon, mababait at magigiliw ang mga tao dito, lalo na sa kanilang mga bisita. Ayon din sa aming pagsasaliksik, nakuha ang pangalan ng barangay sa isang apelyido at ito ang Casuna. Subalit wala kaming natagpuang Casuna family sa buong Tigaon. Sa barangay na ito ay naninirahan ang aabot na 2,000 mamamayan at pangunahing hanapbuhay ay ang paghahabal-habal na kanilang pinangdo-door-to-door. At opo, halos lahat ng kabahayan at pamilya dito ay may kanya-kanyang habal-habal. Mangilan-ngilan din sa kanila ay nagmamay-ari ng sariling palayan, maisan, sari-saring gulayan, kasama na din dyan ang mga nakukuha nilang malasugi, bulinaw at iba pang biyayang dagat na kanilang dinadala at binebenta sa Central Market ng Tigaon. At alam nyo ba na ang Barangay Casuna ay natatanging barangay sa Tigaon dahil sila lang naman ang barangay na may boulevard? Ang nasabing boulevard ay nagdurugtong sa bayan ng Tigaon at San Jose, daanan para sa ginagawang kauna-unahang airport dito sa Partido. Pagputok pa lang ng bukang liwayway, matatanaw mo na ang napakagandang tanawin sa nasabing boulevard. At umagang-umaga pa lang, makikita mo din ang mga tao na nasadya sa lugar na ito upang magpainit, mag-jogging, ang iba ay naliligo sa dagat. Ang Barangay Casuna din ay dinarayo dahil sa perfect spot para sa mahihilig mag-skimboarding. Pagdating ng takip silim, makikita mo dito ang mga nagdaratingang mga tao upang panoorin ang paglubog ng araw. Napaka-relaxing at napaka-entertaining ng tanawin dito. Inaabangan din ng mga taga-Tigaon na matapos ang under development sa ngayon na The Orchard, dagdag atraksyon sa Barangay Casuna. Taong 2005, nabulabog ang mamamayan ng Barangay Casuna dahil sa kumakalat na balita na may tatamang tsunami sa nasabing barangay. Kasabay pa nito ang pagtanaw nila sa malawak na karagatan at tila unti-unting umaatras ang tubig papalayo sa baybayin. Agad nagsilikas ang karamihan sa kanilang bahay upang malayo sa pagdating ng tsunami. Natataranta at bitbit ang mga gamit na kanilang kayang isalba. Ang iba sa kanila ay lumikas papuntang munisipyo ng Tigaon, ang iba ay sa simbahan ng Tigaon sa pag-aakalang magkakaroon ng tsunami. Subalit walang tsunami na dumating. Sa madaling sabi, false alarm. Pag-uwi sa kani-kanilang tahanan ay nadiskubre ng ibang mamamayan na sila ay nanakawan ng gamit. Sinamantala ng mga mapagsamantala ang pagkakataon habang wala sa kabahayan ang mga mamamayan nito.
Naulit pa ito, muling kumalat ang balita na magkakaroon ng tsunami, pero hindi ito pinansin ng mga mamamayan ng Casuna. Kung may papasyalan ka sa Tigaon, huwag mong palalampasin ang Barangay Casuna. Ibibigay nito ang hinahanap mong adventure.
Sa simpleng video documentary na ini, mahigos ming tigrarani saindo, asin mas maipabisto an kagayunan kan banwaan nin Tigaon, ang sakong lupang sinilangan. Yakap kayo ni Kap J.
At ang susunod nating video, ang barangay na kung saan may pinakamalaki at pinakamaraming produksyon ng mais. At sa barangay na ito matatagpuan ang munisipyo ng Tigaon, at yan ang Barangay Caraycayon. Abangan ang kapanapanabik nating serye, ang Kilalanin ang Lupang Sinilangan.
Samahan mo kong maglakbay. Libutin at tuklasin ang lugar na puno ng kulay.